Simple lang naman, di ba? Suotin mo ang iyong helmet. Pero bakit ang dami pa rin nating nakikita at naririnig na naaaksidente dahil dito? Meron pa rin mga empleyado at mga motoristang naaaksidente dahil sa hindi pagsusuot nito. Para kasing ginagawa na yung helmet pang display lang, nakasabit lang sa motor, nakasabit lang sa siko, hawak-hawak lang, o kaya nandun sa barracks, yung una nyo naka-helmet, pero never mong makikita sa ulo. Sa construction site, laging may excuse. Mainit kasi, mabigat pa, saglit lang naman eh, kaya goods nang wala. Sa kalsada naman, hmm, malapit lang, hindi ko na kailangan magsuot ng helmet. Ay, wala namang nanghuhuli dun eh. Tumatindi yung mga naka-gel. Eh magugulo yung buhok ko pag nagsuot pa ako ng helmet eh. Alam nyo, ayon sa D O T R at sa W H O, ang pagsusuot ng helmet ay nakakapagpababa ng risk para sa mga head injury ng about sixty-nine percent. sixty-nine? At nakakapagpababa naman ng death risk ng forty-two percent. Ang laki nun. Bakit critical nga ba ang pagsusuot ng helmet? Sa mga worksite kasi, madalas yung falling objects o kaya yung slip and trips ay very common causes of accident. Sa kalsada naman, dito sa Pilipinas, motorcycle accidents accounts to major fatalities dahil hindi nagsusuot ng helmet. Alright, ano ba yung kadalasang reason kung bakit ayaw magsuot ng helmet? Number one, discomfort. Mainit, mabigat, daming reason. Pangalawa, kulang ng enforcement ng supervisor at aminin na natin, yung sa kalsada, kulang na kulang ng enforcement even from L G U. Pangatlo, yung kultura na okay lang yan, saglit lang naman. O kaya okay lang yan, sanayan lang naman eh. Pero alam niyo yung reality, isang maling hakbang, isang crash lang sa kalsada, isang hulog lang, isa lang yung buhay niyo. At alam niyo, hindi excuse sa DOLE at D O T R ang saglit lang naman eh, kaya hindi ko na sinuot yung helmet ko. Ni. Meron akong kakilalang rider. Lagi niya sinasabi, eh malapit lang naman yung pupuntahan ko eh, kaya hindi na ako magsusuot ng helmet. Kaso one day, malapit nga lang yung pupuntahan niya, habang siya'y nagmumotor, biglang may tumawid na aso at tumama yung kanyang ulo sa gutter. Patay. Dahil lamang doon sa hindi pagsusuot ng helmet, nawalan siya ng buhay. Yung pamilya niya, umiyak na lang. Yung anak niyang babae, di alam kung saan napunta yung tatay niya. Kasi sobrang bata pa. Saklap, di ba? Kung nagsuot lamang siya ng helmet, baka sakaling gasgas lamang ang natamo niya. Pero hindi, saglit lang naman eh. Di ba? Alam nyo, sabi sa Second Thessalonians chapter three, verse three, "But the Lord is faithful, and He will strengthen you and protect you from the evil one." Oo, God protected us and God will protect us. Pero tayo dapat mismo yung gumawa ng paraan para protektahan din natin yung sarili natin. Ang helmet ay isa sa mga simpleng paraan para maprotektahan ang sarili natin. At ito rin yung simpleng hakbang para masigurado natin walang masamang maaari mangyari sa atin, kung meron man. Kaya kung ikaw ay simpleng manggagawa, simpleng rider, o kaya ay simpleng tao lang na nasa work site, huwag mong gawing option ang pagsusuot ng helmet. Gawin mo itong habit kasi yung kaligtasan mo hindi lang para sa'yo, para ito sa mga taong naghihintay sa'yo sa iyong tahanan, sa asawa mo, sa anak mo, o kaya naman sa mga magulang mo na umaasang uuwi ka na ligtas at walang problema. Kung may kakilala kang pasaway at hindi pala suot ang helmet, itag mo nga dito, kakaltuhan ko lang. <laughs> Joke lang. Hindi, joke lang yun. Itag mo dito para ma-remind din natin. Kasi hindi natin alam, aksidente is unplanned, unwanted. Baka sakaling, knock on wood, wag naman sana mangyayari. At syempre, huwag mo kalimutang i-like at i-share itong video. At kung hindi ka pa subscriber, mag-subscribe ka naman please. Yun lang, maraming salamat. Mag-ingat po tayo lahat. <laughs>